Ang taong kayang maghintay hanggang dulo, anuman ang maging sitwasyon, yan yung mga taong mamahalin ka talaga at merong mabuting hangarin sa'yo. Nangyari na ba to sa'yo? Alam ko sa panahon ngayon, mahirap nang mahanap yan. At sinabi nga nila na may hangganan ang paghihintay at pagtsatsaga sa'yo ng isang tao. Pero kapag ang taong ito ay hindi ka iniwan sa kahit anong sitwasyon, sa hirap man o ginhawa, may label man kayo o wala, kahit alam niya na pwede siyang matalo sa'yo at alanganin pa siya para ipanalo ka, dahil nga sa minamahal ka talaga niya at maganda ang intensyon para sa'yo, ipaglalaban niya yan kahit ano pa ang mangyari. Sa mundong maraming tayong hinahanap, malimit na makahanap tayo o makatagpo ng taong naandyan para samahan ka anuman ang mangyari. Sinasabi nga nila na hindi na ipipilit ang pag-ibig. Hindi natin pwedeng ipilit ang isang tao na hindi talaga para sa atin. Pero ipinapakita nito ang mga pagmamahal, anuman ang maging sagot at handang maghintay, gaano man ito katagal o kahaba ang magiging proseso ng kanyang ginagawa. Sila yung mga taong maaari mong tanggapin, pero sila yung mga taong pangmatagalan. Real talk lang yan, mga par.